Okay guys. So, panibagong araw, panibagong vlog. Okay, so yung pag-usapan natin ngayon guys, kung plano mo ba talaga na iiwan na yung mundo ng mga underbone, and then gusto mo na tumalon sa mga sports bike. So, kung gusto mo na magka-idea guys, so sundan mo lang and then stay tuned ka lang dito sa vlog ko na ito guys. Kasi sasabihin ko yung mga na-experience ko kasi galing din ako sa mga underbone, sa mga lower C C, and then para mabigyan ko kayo ng idea kung ano ba talaga yung mas uh, magandang pang-umpisa sa sports bike. Okay. So balik yung araw, meron tayong rides ko. May kasama ako guys. May kasama ako, uh, yung kasama ko is ang Z X ten R at saka M T ten. So grabe. Sumabay ako sa mga bigatin, sa mga one thousand C C. Pero sabi nila guys, chill rides lang. So hindi ko alam kung totoo nga bang mag-chill rides. Pero kahit pa paano guys, so hahabol din tayo. Kasi yung speed nila is nasa two hundred fifty. So hindi man yan siya mag-iwan guys. <laughs> So for now, tatlo lang kami. Bali, trip-trip lang. Uh, chill ride. Kasi meron kasi kami kasama ang isang si Doc, naka Z X ten R. So kababago pa lang kasi ni Doc sa sports bike kasi naked yan siya eh. So si Doc, M T, M T ten yung motor niya dati. So nag-try siya na mag sports bike. And then yun, naka Z X ten na siya ngayon. Pero chill ride lang kami kasi ah uh, hindi pa masa, hindi niya, hindi niya pa masyado kabisado yung sports bike. Bali, naninibago, naninibago pa siya. Okay. So guys, uh, tuloy tayo. Uh, kung gusto mo talaga mag, mag sports bike at saka iwan mo na yung mga mundo ng mga underbone. So, dapat, unang-una, dapat alam mo na pag naka sports bike ka or naked bike pa dyan, isipin mo na talaga guys na may kabigatan yung mga motor unlike sa mga underbone. So kahit na yung pag, halimbawa, hindi ka maka U-turn Or nagpark ka tapos gusto mong iliko yung motor mo. So napakadaming proseso pa guys. Unlike sa underbone, pwede mo lang sakyan at saka hindi maneuver yung pagliliko mo. Unlike dito sa sports bike kasi napakaliit lang kasi ng turning radius niya. So yun. So dapat isa yun sa tandaan mo sa factor. Dapat kung magka, dapat kaya ka, dapat kaya mo yung okay lang sa iyo yung gano'n na style. Kaya mabigat siya and then mahirap iliko and then kailangan mo pang um, uh, kailangan mo pang uh, umalis sa upuan para lang na mabaking mo yung motor mo. So yun guys, isang factor yun guys. So before that, magpagasolina muna tayo guys kaya baka ma-share tayo. Okay. Pwede ba? Ay, sir! Sabayan ako Sir Ralph! Tent City?
Aw.
Kay bago na to niya nakuha yung kwan, yung Z X ten R.
Nani gapon?
Dili, one thousand c c to ya. Dakuha to ya. three hundred.
three hundred. Three hundred na.
Ah.
Kri ang diri oh.
Ah, oo.
Diba?
Gibalik niya?
Yuli, may barko niya mo buwang rang natin kwarta.
Sayawa eh.
Tuminting na ito, tuminting.
Oo.
Buang na. Gaya kayo.
<laughs> Bisa ka?
Ah, di ba ingat.
Ah. So ayan na guys, so sorry na naputol yung uh, explanation ko kasi may nakita tayong uh, kilakakilala. So yun guys, uh, kung papasok sa isip mo na mag-sports bike ka, dapat ilagay mo rin sa isip mo na mabigat na yung motor. So yan yung, yung isang factor, mabigat na yung motor, mahirap na i-maneuver. Pag halimbawa gusto mong iliko, yung nakapatay yung makina guys ha, hindi yung quad kasi yung sports bike kasi gumagaan din yan siya guys kapag umaandar na. Eh, kahit na anong bigat pa yan. So ayun, nasa isip mo, mabigat na yung motor mo, ganun. So paulit-ulit na yung mabigat na motor. So yun talaga yung number one factor talaga guys. Magkaiba na talaga sa mga underbone. Kasi underbone, napakagaan lang. Okay? So pangalawa guys, dapat yung maintenance ng motor mo every month or nakadepende yan. So normal naman talaga guys na mag-maintain tayo. Pero itong mga sports bike guys, medyo masilan sila sa mga maintenance. Kaya kailangan talaga na alaga. Kasi pag meron kayo nakalimutan, nakaligtaan sa maintenance nila, oo, baka mag-iiba yung tunog ng motor, yung hatak, ganyan. So guys, yun lang. Yun lang naman yung naranasan mong panibago kapag tumalon ka sa sports bike.
And then, guys, sabi ko na rin sa inyo yung mga naranasan ko sa kay Gixxer na ito guys. So, ito yung pagpipilian mo guys. Uh, kung gusto mo talaga na maging mag-sports bike, marami kang mapapagpilian. So, I recommend ko rin yung gamit ko ng motor, Gixxer S F two fifty. Kasi, uh, value for money kung gusto mo ng speed, yung hatak, at saka kung gusto mo yung mas mataas pa yung C C, two hundred fifty C C. Kasi yung mga kakompetensya niya guys is R fifteen, R C two hundred, R S two hundred, yung mga ganyan. So, ito siya guys, two hundred fifty C C, pero kapareha or mas mahal pa yung mga ibang one hundred fifty-five C C na uh, mga sports bike, mas mahal pa. Pero one fifty-five C C lang. Ito two hundred fifty C C pero one hundred eighty-nine ata sa market. Okay sir. So, one eighty-nine ito sa market guys. Pero meron kasi akong kasamahan guys na naka dyan sa video ko guys. So nag-test drive talaga kami. Yung two hundred thirteen K na sports bike na one hundred fifty-five yung R fifteen M. So yung specs lang talaga yung binili mo doon guys. Pero yung sa mga hatak, oo, wala. Luging-lugi siya dito sa kay Gixxer S F two fifty. Pero pag sa specs yung hinahanap mo, hindi ka sa C C at hindi sa speed or hindi sa hatak. So mas babagay sa'yo yun. Okay. And then, kagaya ko din dati, mas tinignan ko yung C C ng motor kaysa sa mga specs ko. Kaya tumalon ako sa two hundred fifty C C. Yung goal ko kasi is na one hundred fifty C C na ako galing sa R S two fifty. Yun kasi yung motor ko na underbone dati. So yung tumatak kasi sa isip ko guys, kung mag-upgrade ako ng motor, so bakit pa ako mag- mag-standby sa one hundred fifty C C? Eh, nasa one hundred fifty C C naman din ako galing. So yun yung inisip ko guys. So eh, tumalon ako sa two hundred fifty C C. So yun yung reason ko guys, bakit yung R S two, uh, yung Gixxer S F two fifty yung kinuha ko, hindi yung R fifteen. Kasi yung una, mas mahal yung R fifteen, then one fifty-five C C lang. Pero pag sa specs mo talaga titingnan, loaded talaga yun sa gas. Kaya ganun siguro, ganun yung value ng motor na yun kasi loaded sa specs. So dito na tayo guys, bali hintayin ko yung kasamahan ko dito. Yun guys, kung gusto nyo talaga na mag-sports bike, so recommended ko ito. Pero kung gusto nyo talaga na yung loaded sa specs, yung R fifteen. And okay naman din yung R C two hundred guys, pero sa R C two hundred kasi guys, yung maintenance ng R C two hundred guys, so dollars talaga. And then yung maintenance nitong motor ko guys, kung gusto nyo malalaman, para ka lang nagme-maintain ng Raider F I. So Yung sa oil niya, one point two. So bali, meron din ako mga video dyan guys na yung sa mga first na maintenance, andyan sa mga video ko guys, hanapin nyo lang dyan. So makikita nyo doon yung mga maintenance. So napakamura ng maintenance ng motor na ito. Hindi kayo magsisisi guys sa two hundred fifty c c. And then ipapakita ko mamaya yung power ng motor ko guys. Uh, pag dumating na yung kasama ko. So bali sasabayan ko lang sila. And then, pipiga, and then maglalaro tayo mamaya guys kasi maraming banking area doon. Maraming cornering doon sa pupuntahan namin. So, shout out Ten City, Rangayen, Alamada. So, doon kami pupunta guys. So, papatayin ko muna guys and then, ibabalik ko mamaya kung uh, andito na sila. Okay? So guys, uh, dito na sila. C X ten R saka M T ten. So, bali tatlo lang kami ngayon guys na rides. Kasi na-busy yung mga kasama namin eh. So bali ito si Doc, yung naka C X ten R. Bago niya lang nabili yung motor niya. So bali pinapractice niya pa. Kasi hindi niya pa masyadong gamay kasi galing kasi siya sa naked. Tapos tumalon siya ng sports bike. Bali sabi niya chill ride na daw. Pero iwan ko lang kung mga chill ride ka ngayon. Palagay ko guys, hindi. <laughs> Parang scam pa rin yung chill ride nito ah. Grabe yung asik talaga ng mga kwan guys. Ah, chill ride ha. Eh, scam na naman. Ah, grabe talaga guys. Talsikan ng mga putik. Yes! Tubig, basa. Grabe na, grabe na chill ride to guys.
Ah! Eh! Baka matamaan yung kampo. <laughs> Grabe yung talsikan ng mga bato guys. So distansya lang tayo ng konti. So parang ginagamay na ni Doc yung Z X ten R guys. Di ka pala pwede dumikit guys sa pag, pag mga big bike, mga one thousand c c yung kasama mo. Kasi yung talsikan ng mga bato guys, ah grabe. Grabe si Doc. Parang gamay na ni Doc yung kanya. Ito, T Q ten.
Okay. Grabe na si Doc. Parang sanay na sanay na sa Z X ten R niya. Iniwan niya na kami. Nakuha niya hindi ako si Doc. Parang hindi naman nakatala. Anak ka, si Doc.
Parang speechless ako dito guys ha. Baka di ako makapagsalita. Sa tech. Tail ride pa nga. So parang ito yung legit na tail ride yung M T ten. Si Dog, para nakukuha na ni Dog yung rhythm ng motor niya. Pabumba pa ko. Ba to guys? Baka matamaan yung three sixty ko. Hindi tayo medyo, hindi muna tayo didikit ng <clears throat> malapit dito guys kay baka matamaan yung yung three sixty ko.
So, ito yung view ng Tent City guys. So pag Sunday, marami pumupunta dito. Yan, kita nyo naman yung mga view guys. And then, napakalamig dito guys. Kahit na tanghali, dapat malamig yung hangin dito. So kaya siya tinatawag dito sa Mindanao na Little Baguio.
Grabe, sarap talaga ni Gixxer guys, kahit na two hundred fifty c c lang siya. Value for money talaga guys. Gusto nyo talaga na may torque konti. So ito siya guys. Kasi yung ang torque nito is twenty-two point three. Tapos yung sa R fifteen, nasa thirteen lang. So napaka guys, napakalayo. two hundred fifty c c na kasi siya. Kaya na paano guys, makakasabay rin siya sa uh, mabigatin. Pag chill.
Grabe itong clutch blower eh. Di ba, alala mo, nagpa, nagpa-delete lang ako nung one, one thousand.
Doon ako sa Parada, may entire dalawa tatlong tao na dalawa doon. May mga
So guys, uh, uh, na kami. Bali,